Wala ko ano, but Ginahimo pa nila dito.
Hello mga kagulay, sa gusto da magbakal sang Sweet Gold nga sandiya, may ari diri sa akon pisto diri lang sa Barangay Malocloc Norte, Ivisan, Capiz.
Ha?
So mga kagulay, fresh harvest gid ini mga kagulay diri lang sa amon.
Atong dako kita wilo.
So mga kagulay, ang isa ka bilog o dako dako o.
Ang dako. Ang gamay.
Unang harvest mga kagulay, sa gusto da magbakal, thirty-five ang kilo.
Pagtibat ko ng dako no.
thirty-five ang kilo mga kagulay. Kung mag-deliver ka mo, fifty ang kilo.
Ako ko ka bili-bili pa Juben ah. Sa isa na takarga niya tong ato dito bilang gabaya pa niyo.
Fresh gid ka tama, manami sa kay dagko. May gagmay man sa may free taste mga kagulay kung gusto nyo magbakal diri.
Oo, gatinga ko kamulik niyo, utang kamulik niya. Yung simbol dito pasarang, silang ginahapok ang adaan.
So mangita kita sa ano.
Na.
Ari mga kagulay, testingan ta kung kung tuod gid man sa nga yellow.
Kung matuod nga yelo.
Abe, abrihan ta.
Then ang kutsi, ang kutsilyo.
Aring kutsilyo. Bakal na kamo diri sa Crossing Camarin. Piyakon ta. Alat mo na. Abe.
Kanta ko, mainom ka basta
Ay, mama ko. Bag-o gid ni sa mga kagulay harvest.
Ikot ako ng balagaw sa Lumbagan, tablaban, diba? Oo, talagyan. Oo, para mama ang taro, tulog yan.
Ay, mama ko naglitik. Nan.
Puti-puti ah.
Par!
Oh, ipakita ko sa inyo ang
Wow.
Kato danay.
Wow.
sandiya nga yellow.
Kasi na, huwag ka matatasawa kato danay.
Wow.
<laughs> Ay, nagla. <laughs> Oh, yellow.
Bang bata. Bandambang niya.
Yellow, matamis na sa mga kagulay, pero kung dagko inyo kwaon, yellow yellow gid ni sa manami kay diri lang na sa tanom sa aton.
Nami. Bago-bago harvest.
Ila pa atong nakakuha pagkanon pa.
Sige, sige.
Atong ila pa.
Gaya ko ito.
Ato to to.
Tayo no to.
Kato danay bala?
<laughs> Sa lakod pagiwa.
Gaya mo na.
Sorry, sorry, sorry.
Nakuha ang sobra dira oh. Tuponga.
Talaga kasi matigulang ah.
Ay, sa restaurant sa ginugatong mo nang inom ko nyo.
Sino? Kaya ka mag-inam karon ng
Wow.
May nagainom gani sila dito do.
Sino? Ah, sino?
Ilaw.
Nan, so mga kagulay, tilawan ta ang sandiya, oh.
Ay, watong mo ang inom ka. Amo lang ang bilhin ha?
Nan.
Damo, damo kumato kani.
Mabusing mo mga doscientos man.
Tamis.
Matamis kag juicy, sa gusto da magbakal, available diri sa akon pisto diri lang sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz.
Pagkaon ta ko tanaw na nag-vlog slow.
Hmm.
Nan.
Sino pabakal?
Sa gusto da magbakal, kadto lang kamo diri. Hasta pa man ni karon five P M sang hapon. Hmm? Nami kay juicy bala tay.
Tag fifty lang. Kabit isa ka pila tag fifty lang
Oh.
Ang gamay, ang, ang slices siya, hindi na mag, magsunlog na ano rin, kaya ang grabe na.
kilo. Isa, oh. Oh, gani, nag-vlog sila isa lang ka tatlo.
Oh.
Ano kay na, hindi na pag-intrahin.
Pagsamong.
Buat ka talaga.
Tagis parang building kay hiway ka na sa patulo ba.
Oh. Tagaan ta si ano, si Uncle.
Kay kami di kami
Nan, sag
Kwan sa sa
Oo,
Bye-bye, thank you.
Ito lang.
Ano mga
kami kami kami
ano mga
Ah, wait lang, wait lang, get.
eh, yang uh, kung kulang ko sa pera, hindi ko na
Dagdag ko. Wait lang, <laughs> hindi ko kilala.
Hindi mo kung ano lang. Ayos man.
Yun, ang ganda. Mm.
Ah.
Sa sino mabakal sini sandiya nga may ari diri available sa pwesto sa Malocloc Norte, Ivisan, Capiz.
Amo na nabuksan mga kagulay.
Yan, bag-o-bag-o gini mga gulay sa harvest oh.
Ano?
Kita mo ang kadago-dago.
Juicy, juicy, kag super tamis.
Mm.
Nami pag ko sa ref pa mo mga kagulay.
Marami siya matamis.
Arisa, patutinoy.
Ari dagko oh.
Arisa. Nan. Muni ang ano, niya turon. Ah? Na, muni mga kagulay ang baligya yan da sa akong pisto sa gusto da magbakal. thirty-five ang kilo, fresh.
Ay, wala na si
Oh.
Ang taga marublob na pasal.
Oo. Taga marublob na nagpasala may di na kita taga
One.
Bye, thank you.
marublob.